Hindi.
Salamat! Nanay Lorna sa
Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Tapos na namin pong nabigyan ang sitio sa Lokadang at sitio Mangod. At doon namin natagpuan yung mga kamag-anak ni Nanay Lorna. Kaya po, laking pasasalamat ni Nanay Lorna mga kababayan sa tumulong sa kanya, sa kanyang sponsor, na dahil po sa pagtulong sa kanya na naging nabigyan niya ang kanyang mga kamag-anak. At ngayon mga kababayan, uh, proceed na naman kaming mamimigay sa mismo niyang mga anak. Uh, sa mga anak niyang may asawa ng mga kababayan, bibigyan namin ng bigas ngayon at mga dilata at saka noodles. So, nana sila danay.
Naana ang oh, oh naana diya nagtapok na diya sa akong balay, sir.
Tawagan ng uban.
Dako pud akong pasalamat, sir, kay akong anak nagpasalamat pud, sir, kanang matagan pud og bugas. Murag ma mahinumduman ko pud ako amo ang kaagi. Una pang panahon akong mahinumduman pud, sir, lisod kaayo, pait kaayo. Mao gyud na pasalamat ko nang paduol ko sa imuha kay butang ka gyud kanang nag-impulso sa ako ah. Grabe gyud na butan. Akong anak makatilaw pud sa bugas. Abi nako kanang mga lain lang tao mahatagan, maayo ka gyud na magdala pud sa ako ah, sir, ug si Ma'am Tis na pud makahilak ko nang panahon. Kanara amo ang pangkuan makakaon mig bugas, maning kamot mig kuan kanang manguling mi o kanang manghagot mig abaka o kanang kuan kanang mosanggi mig mais, naay mais namo mga tulo ka gantang makapugas sa amo ang kuan.
Hmm.
Gihagbasan kana ra makakaon mig bugas. Karon kay pasalamat ko sa Ginoo.
Na tagsara ko makaadto didto sa uma kay naman ka magpinanggas ako og tanan pud nag-impulso sa ako ah. Ah, gusto ko gyud kanang mag suporta pud sa ako ah, kada unsay kaluoy sa ako ah, sir, kana da sir.
Hmm. You know? So sabi ni nanay mga kababayan, maraming salamat talaga po daw. Lalong lalo na sa mga nag-sponsor sa kanya, lalong lalo na rin kay Ma'am Tess. Sa lahat ng tumulong sa kanya, sa lahat ng nagbigay para kay Nanay Lorna, lalong lalo na sa nagbigay ng mga tulong para sa kanyang bagong uh, lipatan o ipapagawa pa namin na bahay. So maraming salamat talaga sa inyong tulong. Malaking tulong na yan para sa pamilya ni Nanay Lorna. At salamat talaga po dahil na ramdaman ni Nanay ngayon mga kababayan ang kanyang pagtulong mismo na hindi niya kaya na gawin niya noon. Ang maalala lang niya noon na maging, uh, naging ano sila, nag-uuling, uh, naghahanap buhay lang doon sa bundok. Minsan pa yung mga tanim nila, atakihin ng mga insekto, mga uh, daga, ayon, kaya maubos yung mga tanim nila. Pero ngayon, makompare niya mga kababayan ang kalagayan niya ngayon. Kaya laking pasasalamat ni Nanay Lorna at uh, uh, makapagbigay na siya sa kanyang mga anak. So ngayon mga kababayan, puntahan na namin kanyang mga anak. Dalhan at dalhin namin yung ano niya, bigas. Kuni, paano sa tanay?
Oh.
Ito po yung para sa kanyang mga anak mga kababayan. Nana sila di tanan?
Oh, naanas pod sir.
Sa bukas mo to. Well. Tay. Ay, doon.
Hmm. Pasalamat ko bahayang ko.
Ah. Kuha na siyang ah.
Salamat sa bugas. Grasya sa Diyos.
<laughs>
Ang video mo
Grasya ni Nanay.
Uh, salamat siya sa sponsor.
pad oh. Na. Pasalamat ko to sponsor. Asa na ang video?
Nara doon ay madungog na.
Aw. Okay ra pod sir.
Ay, dili na. So ito po yung anak ni Nanay. Kani, imo anak mo ka nanay no? Oh.
Oh, kini pod ipalabi.
Ito mga kababayan no. So si Juanita at si Palabio.
Oh.
Palabio tapos si Rolly Umaga dyan, ah, asawa ni Nida.
Mm.
Tapos yung isa, isa pa ang isa gani.
Oh.
Bubong?
Si Bobong.
Na diha.
Oh, ako pang ipahatod pod sa iyang manghod pod karon dito.
Oh. So ito po yung para sa kanila mga kababayan no, sa anak ni Nanay Lorna.
Mm. Na ako ano di.
Hmm.
Pasalamat ka na.
Tayo.
Pasalamat ko.
Salamat po.
Oh.
Na <laughs>
<laughs> Salamat po sa sponsor.
Oy, pasalamat ka Roy Ron.
Pasama ko.
Eh, maraming salamat po sa sponsor po nagtulong po sa amin na wala pa wala pa rin bugas, wala rin ma malungig.
Sini. Mm.
Walang malungig.
Kuno ug babae mo na mado
Walang malungig daw sila. Rolling ngayon.
Hmm. Walang
Hmm.
ko kan.
malungag.
So yun po mga kababayan, no? Maraming salamat talaga sa nagbigay ng tulong sa pamilya ni nanay.
Mm. Salamat gyud ma'am sa imong pagtulong pod ma'am sa ako ah. Ma'am Tis. Dako pod akong pasalamat kay akong mga anak nalipay gyud.
Hmm.
O, o, si Palabi ako ang maluoy pod si Palabi sir kanang naaman pud di ang kuan.
Hmm, naman.
Nakaya ka. Na kuan andi ni kopad. <clears throat> Ya ka.
Kamang ay di ma ay kamanghuran dili kamanghuran no. Ay si Ninita man kamanghuran.
O kanang gi o wanit kanang kuan o tanawa kanang akong maluoy ba o. Nabanggaan kanang didto mis kuan.
Nabanggaan?
O kanang didto mis sa kanang mamasko mi sir tungod sa kalisod nako kay sige mig mamasko siya pod nag kuan man pud didto sa kuan mang- mangayo pud og kuan kana gyud mao gyud na na kuan abi nako gyud mamatay na ani nagburot na iyang tiyan.
Iyaw ano?
Mm. Ni ako ang maayo kay didto mi sa
Pila edad ni mo to do?
Chris.
Trese? Ah, bata pa na eh.
mm, kanang didto mis buhangin buhangin gym. Maayo kay ako ang giapas sa ospital.
Okay.
Kanang nagkuan nami kanang murag gi parusan nami kanang sige mig manguan ba kanang ma, mamasko kay naaman pud pud kanang si Duterte ingon pud sila nga ang tanan ang mga Ata tribe mutapok pud diri sa gym sa Buhangin o sa Bangkiruan na didto mi.
Hmm, Milan. Di mas Milan no.
Ako pud nang gihimo pud sa staff ni Leo sa Buhangin Gym na kanang ako pud ang number one na leader.
Ibantay dito.
Oh, kung naay masayop ako pud mo pa kuan sa akong mga sakop sublag city mil ang tao na ako pud gihimo na kuan wa ko gyud nakabantay sa akong bata kay mag oh, daghan man ang tao sige ko kuan sa stage pasabot sa mga tao.
Hmm. Daghan no? Daghan man tao. Nya paghuman, sorry sorry sa sada.
Mm, pag human pud na anay magripot sa ako ah, ayaw na nag-announce diya kay
Ay nagtabok.
nagtabok gyud kay naaman muhatag pud didto.
Oh, dagan.
Mm, naamay magkuan sa kutsi.
Oh.
Ang motor ka nakabangga.
Nalatayan dito.
Ning kuan S R M na motor.
Na ay motor.
Oh, nag-overtake.
Nabunal ka.
Bunal ko ito kuan. Lagpot ko daplin eh.
Niwa na gud pa
Grabe no.
Buto na akong ulo.
nimo. Mm, namay kuan diri tay sa ulo kana pud akong maluoy pud sir.
Grabe no.
Na- Naaman pud ang kuan ni biyahero ingon pud si biyahero gi tagaan na pud kaisan ingon pud sila nga Kay balik o balikan ka pud.
Hmm. Tabangan na sila.
O Jun Jun man iyang ngalan sa Bisaya, Jun.
Tabangan sa sir sana.
Balikan ka kay para di na ka gyud makapasan og kuan. Wa man pud nakabalik. Mm, ta, mm, busy man pud sila.
Ah, busy mo kay sila sir.
Na siya pud nag-adto na pud sa iyang ugangan.
Ah, mo ah, basta gibalikan siya pero wala na
Mao gyud na o wa na pud nakakuan kay didto na kay naluoy pud sila nga naa pa pud kanang sigig makapasan og kanang bugat gyud na kuan.
Kasi may trabaho to, mo Omar ka to.
Umara.
Mm, mang, mananom pud.
Saging. Baka.
Ano, pag binaybugat nga sahon,
Aba ka mughagot lang, hagot na masamot na ang iyang kuan.
oh, di lang jud magpalabi ka ng hago kaya kuan kay mabikil ang inopera operasyon.
O kana pod akong makuan ba kanang sige kog manawag sa R D O didto kay dako man ang lawas niyo, tan-awa hiwang na tungod sa kanang maningkamot ug manghagot ug abaka na kana po pud ang kuan ni
Hmm. Hmm. Unsa mga tanom niyo do?
Baka raw kanang balanghoy.
Mga lubi wala mo mga. Ah, mo ra.
<laughs>
Kamuti.
Di na pitas ha?
Sa Panlawayan, sa ita Barangay Tapak.
sa tapak.
Ah, dito pa di ay, layo layo no?
O layo.
Tapak. Hmm. Ano na niya, magbantay na lang trabaho kay lisod na kay ma- mabikil ang operasyon.
Mm, kanang
Yung mga bugat ka trabaho, ali kaya na sa gyud.
kanang maluoy na ko gyud sir kay basta makapas ang kuan danlak ka na gyud kana pud akong maluoy kay gikan man sa iyang opera.
Hmm. Mabikil. Oh, sa opera na.
Oo. Na di man gyud paminaw.
Di lang magbugat.
Oo, makapasan og eighty kilos.
Ah, bugat kay na.
Kana gyud na mao gyud na hiwang na pud iyang lawas.
Hmm.
Ingon ko ayaw rag pagarabi, mayo kwartan ta. Sige kag pangkuan, lisod man pud ang pamilya na dili mo kuan.
Mao. Oo lagi. Kailangan gyud maning kamot pod.
Mm.
<clears throat> Nya.
Kana ra pud sir, salamat pud.
Sige, salamat kaya ante mo anyo.
Oh, salamat pud.
Ay kay Ruli man eh, og kang bubong.
Oh, oh Bobong.
Sponsor.
Ah, salamat daw talaga po no sa sponsor na nagbigay kay Ma'am Tess.
Mm-hmm. Mm. Salamat pud kay Ma'am Tess.
Maraming salamat talaga.
Kamo.
So, masaya yung mga anak ni Nanay Lorna na may mga asawa ngayon kasi pati sila nabigyan po. Oh.
Mm.
So, salamat talaga.
Oh. Bye bye.
Bye-bye.
Bye.